Bakit? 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 Bakit?
Hello everyone! Ako po si Sofia at kasama ko po ngayon ang aking gwapong asawa.
Hi everyone, I'm Dr. Ram Racho. Gaya din sa ating mga nanonood dyan, marami din kaming experiences at saka learnings sa pag-aalaga ng manok na nais naming i-share sa inyo.
Bakit mahalaga na pakainin natin ang ating mga alagang manok na may edad 4 to 6 months ng BMEG Integra 25?
Sa edad na ito, hindi natin pwedeng i-subject yung mga alaga nating manok doon sa malalaking feeds. Kailangan natin ng transition feeds bago pakainin ng malalaking pagkain.
Bakit nga ulit 2.5?
Isa itong breakthrough product ng BMEG Integra. 2,500, it means yung sukat ng pellets niya is 2.5 millimeters. Tamang sukat ng pellets na ayon po sa measurement ng tuka ng ating mga manok. Ito lang yung feeds sa market na designed for transition from cockerels to maintenance feeds.
Ang laging instructions mo sa feeders natin na ang recommended serving ng BMEG Integra 25 ay dapat nasa 70 to 80 grams lang. Bakit nga ba?
Yung 80 grams per day, i-divide mo yan into 2. 40 grams sa umaga, 40 grams sa hapon. Sapat na po yun na matugunan ang energy requirement at saka tamang sukat ng pagkain nila sa tamang pagpalaki ng ating mga manok.